Hello mga sana all, no? Oh, kung gusto niyo maglaro mga mga sana all dito sa ano, yung billiard yung gusto niyo, ito, ito pwede tayo pumisto dito sa Pilar Lumbay mga sana all. Hanapin niyo lang yung tindahan ni Kuya Ricardo Cubredo mga sana all.
Kay ngano wa man kami eskwela.
Mm. Tapos may pwedeng tournament dito ng billiard. Napakaganda dito mga sana all, no? Mm, kasi pwede kang kumain dito at saka magiinuman dito. Tsaka pwede kang magpahinga rin dito mga sana all, no? Yung galing ka sa biyahe mga sana all. Napaka-komportable dito mga sana all. Dalawang mesa po dito, oh. Pwede mapaglaruan ng billiard. Napakaganda. Hmm, pwede kang magpahinga dito mga sana all. Napaka ano dito, presko ang hangin.
Sa pag eskwela may may klase.
Ayos po dito mga sana all, no? Hmm, tingnan po natin, no? May tindahan po si ate, may bintang mga ulam, at saka may mga drinks din dito mga sana all. At saka komportable ka dito magpahinga mga sana all, no? Habang nanonood ka ng mga naglalaro ng billiard mga sana all. Oo. Napakaganda dito. Oo. May tournament din dito mga sana all. Dito po ako kumakain at saka nagpapahinga mga sana all. Saka tumitingin sa mga manlalaro dito ng billiard. Uh, kasi minsan pagdaan ko dito may mga tournament. Ito batang-bata pa to, tapos napakagaling ng mga sana all, no? Uh, high school pa yata ito mga sana all, napakagaling na. Thanks for watching mga sana all, no? Bye bye. At saka dito pa yung alaga kong aso, nandito na naman po. Hmm.